Mga kabusing, may nakita tayo. Nasa malayo siya, mga kabusing. Gamitan lang natin ng stick. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Ang haba yung mga galamay niya, mga kabusing, oh. Tingnan natin kung makita ba. Kita ba natin? Ayun, ang gagamba, mga kabusing, oh, nakatiklop. Ayan, nasa malayo kasi, mga kabusing. Dito lang pa rin, dito pa rin sa Hagonoy. Hagonoy pa rin, mga kabusing, oh. Ayan. Wow. Ayan, may kinakain pa siyang tutubi, oh. Ayan. Ayan, ang gandang gagamba, mga kabusing, oh. Ayan. May kinakain pa. Ayan eh. Balikan lang natin yan. Patapusin natin pagkain. Okay, mga kabusing. Gandang gagamba, nasa malayo. Mga kabusing, may nakita na naman si Bayaw dito. Sa Hagonoy pa rin, mga kabusing. Dito lang. Ayun oh. Dito sa Hagonoy. Ayun. Gandang gagamba, mga kabusing. Ayan. Parang tigre siya, mga kabusing. Oh. Tigre na yellow. Yan. Hindi tayo makasampung sa likod kasi malalim doon. Tigre na yellow, mga kabusing. Gandang gagamba. Yan oh. Ay. Ano lang siya, mga kabusing, yung right side na naman. Ganda sanang tigre pero yung right side na galamay niya kulang, kulang, mga kabusing. Ganda sana. Yan oh. Hindi lang muna natin kunin. Okay, hanap pa tayo dito, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo dito. May naspatan tayong sapot dito. Ayan. Tingnan natin kung palapitan natin, mga kabusing. Ayun, ang gagamba oh. Ayan. Gandang gagamba, mga kabusing. Tala siya. Ayan oh. Gandang tala. TM size na siya, mga kabusing. Dito pa rin sa Hagonoy. Hagonoy pa rin, mga kabusing. Ayan.
Gandang tala. Ayan. Kukunin natin yan mga kabusing at hindi natin pagalawin dito kasi maraming ano, damo. Taas pa. Ayan. Wow, gandang tala. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito sa masukal na spot. Yan, maraming kahoy. Yung maliliit pa na kahoy mga kabusing. Ay hirap maghanap mga kabusing pag ganito yung mga kalaban natin, mga kahoy. Yan, dito lang. May disco pa dyan sa aming barangay mga kabusing, sa Sambag, sa Liloan. May disco ngayon, oh. Yan, tingnan natin yung gagamba. Ayun. Yun ang gagamba mga kabusing, haba ng galamay. Yun. Ayan, tumiklop na. Tumiklop na naman yung gagamba. Ayan. Team size na yan mga kabusing. Dito lang nakatira sa ano, anong tawag na mga ano to, halaman. Saka ito, an-an, an-an mga kabusing. Ito yung gagamba, oh, nakatiklop na. Ayan, kunin natin yan, okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayan, nasa likod pa rin tayo mga kabusing. Nasa likod pa rin tayo, hindi tayo makapunta doon sa harap. Yun. Ayun ang gagamba. Yan. Haba ng galamay mga kabusing, oh. Gandang gagamba dito lang. Sa maraming kugon. Kugon yung tawagin sa amin mga kabusing. Nakarugtong yung ano niya, sapot sa ano, yung anong tawag na puno na to. At saka sa hagunoy mga kabusing. So ang gagamba ito, gandang gagamba, oh. Ayan. Hindi tayo makakita sa harap. Kunin natin mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito sa bayabas. Ayan. Yung gagamba nakita natin dito, tumakbo mga kabusing, oh. Ayan.
Saan na ba yun? Ayun. Tumakbo siya mga kabusing. Yung lakas ng ulan kanina, yung mga gagamba ng babahay. Tapos yung mga bahay nila mga kabusing nasisira. Yan, yung sapot niya. Nakita natin dito. Ayun, ang gagamba mga kabusing. Magandang gagamba. Nakita natin dito. Ayun, ang gagamba oh. Yan. May pagka-brown siya mga kabusing. Ang lakas ng ulan kanina mga kabusing. Na ano kami na mabuti may mga puno dito mga kabusing, nakasilong kami. Yan, yung gagamba. Gandang gagamba mga kabusing. Oh. May pagka-balbon. Balbon siya mga kabusing, gandang gagamba. Dito lang sa puno ng biyabas. Ayan, nakita namin. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may kambing pa dito. Mga kabusing, pauwi na kami mga kabusing. Kasi natatakot kami doon. May tao, hindi nakita namin yung mukha. Gumagapang siya mga kabusing, parang kambing. Natatakot kami, <laughs> umuwi lang kami mga kabusing. Ayan. Si Bayaw, malapit na yun ni Bayaw. Napaatras ako konti mga kabusing <laughs> kasi parang aswang nga. Ano na ngayon, alas 12 na pasado.
Kadugay na to. Ito si Pano.
Maglabasan yung mga aswang mga kabusing. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-support. Suportaan nyo yung maliit nating channel mga kabusing. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At sa mga bagong subscriber natin mga kabusing, maraming salamat sa inyo. Uwi na kami mga kabusing kasi inaswang kami doon.